Sa bawat araw na ibinibigay ng Diyos, may bagong pag-asa. Hindi aksidente na narito ka ngayon. Ang bawat salitang maririnig mo ay inilaan niya para sa puso mong pagod na, naghahanap ng kapayapaan. Sabi sa Awit 55:22, "Ihambing mo sa Panginoon ang iyong pasanin at siya ang aalalay sa iyo. Hindi ka niya pababayaan. Hindi mo kailangang intindihin ang lahat. Ang kailangan mo lang ay magtiwala. Kaya ngayon, huminga ka ng malalim, ihanda mo ang puso mo, sapagkat may gustong sabihin ang Diyos sa iyo. Naririnig ka ng Diyos. Sa bawat buntong hininga, sa bawat katahimikan ng iyong puso, naroon siya nakikinig. Hindi mo kailangang magsalita ng malakas para marinig niya, sapagkat ang tunay na panalangin ay ang paglapit sa Kanya ng totoo, buo ang loob, at may pananampalatayang siya ay gagalaw. Ngayong umaga, nais kang paalalahanan ng Panginoon. Ako ang iyong pastol, hindi ka magkukulang. Dawit 23:1. Alam niya kung gaano kabigat ang mga iniisip mo at alam din niya kung paano ito bubuhatin para sa iyo. Hindi ka niya kailanman iniwan at ngayon tinatawag ka niyang muli upang ipagkatiwala mo sa Kanya ang lahat. Ang panibagong araw ay hindi lang simula, ito ay pagkakataon upang maniwala muli, umasa muli at magtiwala na ang mga pangako ng Diyos ay totoo pa rin hanggang ngayon. Kaibigan, hindi mo kailangang maghintay ng himala para maniwala. Minsan ang himala ay ang kapayapaang dumarating habang naghihintay ka. Ngayon, ihanda mo ang iyong sarili sapagkat tayo ay mananalangin. Isulat sa mga komento, "Panginoon, Ikaw ang kapayapaan ko," at pindutin ang subscribe para sa higit pang panalangin na gagabay sa iyo araw-araw. Narito na tayo. Ihanda mo ang iyong sarili sa presensya ng Diyos. Tahimikin mo ang paligid mo. Isara mo sandali ang iyong mga mata at huminga ka ng malalim. Hayaan mong ang mga salitang ito ay dumaloy sa puso mo, gaya ng tubig na nagbibigay buhay sa tuyong lupa. Sapagkat sa sandaling ito, hindi lang ito basta panalangin, ito ay pakikipagtagpo mo sa Diyos. Panginoon naming Diyos, dakila ka, banal ka, makapangyarihan ka. Wala kang katulad sa langit o sa lupa. Sa simula pa lamang ng araw na ito, kami ay lumalapit sa iyo ng may pusong mapagpakumbaba, pusong naglalakad sa pananampalataya. Salamat po sa bagong umaga, sa bagong pag-asa, sa panibagong pagkakataong makalapit sa iyong presensya. Sa oras na ito, O Diyos, tinataas namin ang lahat ng bumabagabag sa aming isipan. Alam mong may mga gabi kaming hindi makatulog, may mga araw kaming parang walang lakas, pero sa iyo namin inilalagay ang lahat, ang takot, ang kaba, ang tanong na, "Kailan, Panginoon?"
Sapagkat alam naming Ikaw ang Diyos na sumasagot, hindi mo kailanman pinabayaan ang iyong mga anak. Kaya ngayon sinasabi namin, Panginoon, Ikaw ang aming lakas, Ikaw ang aming tagapagligtas. Tulungan mo kaming ipagkatiwala sa iyo ang bawat bahagi ng aming buhay, ang aming pamilya, ang aming trabaho, ang aming kinabukasan, pati ang mga bagay na hindi namin kayang kontrolin. Turuan mo kaming tumahimik sa iyong harapan at makinig sa iyong tinig, sapagkat sa katahimikan, naroon ka. Sabi mo sa iyong salita sa Isaiah 41:10, "Huwag kang matakot, sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kang manglupaypay, sapagkat ako'y iyong Diyos." Sa bawat salitang aming binibigkas ngayon, Panginoon, tanggapin mo ito bilang handog ng aming pananampalataya. Inilalapit namin ang mga nasasaktan, ang mga nabibigatan, ang mga nawawalan ng direksyon. Pumagitna ka sa kanila ngayon. Yakapin mo sila, katulad ng isang ama na yumayakap sa anak na umiiyak. Ipaalala mo sa kanila na hindi sila nag-iisa. O Diyos, para sa bawat kapatid naming naghahanap ng kagalingan, ilapat mo ang iyong makapangyarihang kamay. Kayang-kaya mong pagalingin kahit ang pinakamatagal na sakit, kahit ang pinakamatinding sugat. Sapagkat ikaw ang Diyos na nagpapagaling hindi lang ng katawan, kundi ng puso at kaluluwa. Panginoon, inilalapit din namin ang aming mga pangangailangan para sa kabuhayan, proteksyon, direksyon at tagumpay sa bawat aspeto ng aming buhay. Hindi kami lalapit sa ibang Diyos-Diyosan dahil ikaw lamang ang tunay at buhay na Diyos. At ngayon, higit sa anumang bagay, hinihiling namin ang iyong kapayapaan. Kapayapaang hindi galing sa mundo, kundi sa iyong presensya. Kapayapaang tumatahimik sa bagyo ng aming damdamin. Kapayapaang dumadaloy sa gitna ng kaguluhan. Salamat, Panginoon, dahil kahit hindi pa namin nakikita ang mga sagot, alam naming Ikaw na ang kumikilos. Pinatatawad mo kami sa aming mga pagkukulang. Patawad po, Ama, sa mga pagkakataong lumayo kami sa iyo, sa mga panahon na mas pinili naming umasa sa sarili naming lakas. Ngayon, bumabalik kami. At sa pagbabalik na ito, inaangkin namin ang panibagong simula. Panginoon, itinataas din namin ang mga taong patuloy na sumusubok magpatawad. Alam naming mahirap, pero alam din naming posible dahil Ikaw ang nagbigay ng halimbawang nagpatawad ng walang kondisyon. Punuin mo po ang puso namin ng iyong pag-ibig para kaya naming patawarin ang aming kapwa at ang aming sarili. Salamat, Diyos, sa pagtanggap sa amin kahit kami may mga sugat. Salamat sa iyong presensya na hindi nagsasawa. Salamat sa grasya mong hindi nauubos. Ngayon, ipinahahayag namin na kami ay naniniwala.
Naniniwala kami na ang araw na ito ay hindi magiging katulad ng kahapon. Ito ay simula ng bagong kabanata. Pinipili naming magtiwala kahit hindi pa namin alam ang lahat ng detalye. Ang pinipili naming manampalataya kahit may mga tanong pa. Dahil ikaw ang Diyos na gumagawa sa gitna ng kawalan. Ikaw ang Diyos na sumasagot kahit tahimik ang langit. Ikaw ang Diyos na nagtuturo ng daan kahit wala kaming nakikitang direksyon. Kaya ngayon, Panginoon, humihinga kami ng malalim. Pinapakawalan namin ang takot at tinatanggap namin ang kapayapaan. Pinapakawalan namin ang pagkabalisa at inaangkin namin ang iyong kapahingahan. Sa pangalan ni Jesus, tinatatakan namin ang panalangin na ito ng pananampalataya. Hindi ito pagtatapos, ito ang simula. Simula ng kapayapaan, simula ng direksyon, simula ng pagtitiwala. Amen. Kung ramdam mong nakausap ka ng Diyos sa panalanging ito, isulat mo sa mga komento, "Narinig ako ng Diyos." O ipahayag mo ang iyong pananampalataya sa pamamagitan ng pagkomento ng "Amen, pinagpapala ako ng Diyos." At kung nais mong patuloy na tumanggap ng mga dasal, aral, at gabay sa araw-araw mong buhay, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel ngayon. Narinig mo na ba ang kwento ni Ana sa Biblia? Isang babaeng tahimik na umiiyak sa templo. Ang puso niya ay punong-puno ng hinanakit, ng mga tanong, ng pangarap na tila hindi dumarating. Hindi siya sumigaw, hindi siya nagreklamo. Pero sa kalalim-laliman ng kanyang panalangin, narinig siya ng Diyos. Sa 1 Samuel 1:10-11, mababasa natin, "At siya'y napakapait ng loob, at siya'y dumalangin sa Panginoon, at totoong tumangis, at siya'y nanalangin ng isang panata, at nagsabi, O Panginoon ng mga hukbo, kung iyong tunay na titingnan ang pagkapighati ng iyong alilang babae." Isipin mo yon, hindi siya humiling lang, nagpakumbaba siya, nagsumamo siya, inilagak niya ang buong pagkatao niya sa panalangin. At alam mo kung ano ang nangyari pagkatapos. Hindi pa dumarating ang anak na hinihiling niya, pero umalis siyang payapa. Bakit? Sapagkat naranasan niya ang presensya ng Diyos. At sa presensya ng Diyos, kahit wala pang sagot, may katiyakan. Kahit wala pang milagro, may kapayapaan. Kaibigan, ilan sa atin ang dumaraan ngayon sa ganitong klaseng pagsubok? Ilan sa atin ang may mga dasal na tila ba hindi naririnig? Ilan sa atin ang umiiyak sa gabi, ngunit ngumingiti sa umaga para lang magmukhang maayos? Pero ang Panginoon ay hindi bulag, hindi siya bingi, at higit sa lahat, hindi siya manhid sa nararamdaman mo. Tulad ni Ana, maaaring umiiyak ka rin sa sulok ng iyong silid, o baka naman sa puso mo, may matagal ng sigaw na hindi mo maibulalas.
Pero narito ang Diyos ngayon. At sinasabi niya sa iyo, "Anak, narinig kita. Bago mo pa man sabihin, alam ko na." Hindi kailangang malakas ang boses mo para mapansin ka niya. Hindi mo kailangang maging perpekto para kausapin ka niya. Ang kailangan lang ay isang pusong totoo, handang magpakumbaba at magsabing, "Panginoon, ako'y narito, naghihintay, umaasa, naniniwala." Hindi mo ba napapansin? Sa kwento ni Ana, hindi ang dami ng salita niya ang nagdala ng sagot, kundi ang lalim ng kanyang tiwala. Hindi niya ginamitan ng magagandang pananalita. Hindi siya umasa sa kapangyarihan ng sarili niyang pag-iisip. Umasa siya sa Diyos. Minsan iniisip natin, kailangan kong ipaliwanag sa Diyos ang lahat. Pero sa totoo lang, ang Diyos hindi naghihintay ng paliwanag. Naghihintay siya ng pagtitiwala. At sa pagtitiwalang yon, gumagalaw siya. Ang panalangin ay hindi lang tungkol sa hinihingi mo, kundi tungkol sa kung sino ang kinakausap mo. Kaya ngayong umaga, ipaalala sa sarili mo, kausap ko ang Diyos na gumawa ng langit at lupa. Kausap ko ang Diyos na bumuhay sa patay. Kausap ko ang Diyos na sumagot kay Ana at sasagot din sa akin. Ang Diyos na sumagot kay Ana ay ang parehong Diyos na kasama mo ngayon. Ang Diyos na nagbigay kay Ana ng anak sa tamang panahon ay ang Diyos na magbibigay din sa iyo ng kasagutan sa tamang panahon. Hindi niya minamadali ang lahat dahil ang lahat ay ginagawa niya ng may layunin. Minsan, pinaghihintay tayo ng Diyos hindi para pahirapan tayo, kundi para ihanda tayo. Dahil ang sagot na ibibigay niya, hindi lang basta sagot, ito ay pagpapalang hindi mo inakala. Kung ikaw ngayon ay nasa panahon ng pag-iyak, ng pag-aantay, ng katahimikan, huwag mong hayaang manahimik ang iyong pananampalataya. Panalangin mo pa rin, ibigay mo pa rin. Sumigaw ka sa espiritu mo, "Panginoon, kahit wala pa ako sa dulo, nagtitiwala na ako." Indux, at sa pagtitiwalang iyan, mararanasan mo ang isang kapayapaang hindi maipaliwanag, kapayapaang dumarating hindi dahil sa sitwasyon, kundi dahil sa presensya ng Diyos. Sa panahong ito, huwag mong hayaang takpan ng takot ang tinig ng pananampalataya. Huwag mong hayaang ang pagkabigo ay patayin ng apoy sa puso mong maniwala ulit. Sapagkat kahit ilang beses ka pang mabigo, ang Diyos ay hindi nabibigo. At ang kanyang pangako ay hindi kailanman nabibigo. Pakinggan mo ito, ang langit at lupa ay lilipas, ngunit ang aking mga salita ay hindi lilipas. Mateo 24:31. Ang salita ng Diyos ay buhay. Kapag sinabi niyang gagawin niya, gagawin niya. Kapag ipinangako niya, tutuparin niya. Kapag sinabi niyang, ako'y laging kasama mo, hawakan mo iyon dahil hindi siya kailanman nagsinungaling. Ang mga luha mo ngayon ay hindi sayang. Ang bawat butil ng luha ay binibilang niya.
Sa Awit 56:8, sabi roon, "Inilista mo ang aking mga pagkaligalig, ilagay mo ang aking mga luha sa iyong sisidlan, hindi ba't nasa iyong aklat, ganun ka kahalaga, ganun ka kamahal." At kung may isang bagay kang kailangang dalhin mula sa kwento ni Ana, ito ang katotohanang kahit hindi mo pa nakikita ang sagot, may kapayapaan na. Sapagkat ang totoong sagot ay hindi lang ang himala, kundi ang presensya ng Diyos na kasama mo sa gitna ng paghihintay. Kaya kapatid, habang naghihintay ka pa rin sa iyong sagot, habang may mga bagay pa ring hindi malinaw, samahan mo si Ana. Sabihin mo rin, "Panginoon, alam kong narinig mo ako. Hindi ko man alam kung kailan, pero alam kong tutugon ka." At habang inihahanda ng Diyos ang sagot, ihanda mo rin ang puso mo. Baka hindi mo pa alam, pero baka ngayong araw na ito, ang kapayapaan ay dumating na. Kaya bago ka umalis sa panalanging ito, nais kitang anyayahan na sumali sa dalangin ng maraming kapwa mong mananampalataya. Isulat sa mga komento, "Katulad ni Ana, ako'y nagtitiwala." O kung nais mong ipagdasal ka namin, banggitin mo lang ang iyong kahilingan. Sama-sama nating itataas yan sa Panginoon. At kung nais mong magpatuloy sa paglalakbay na ito ng pananalig, pag-asa at panibagong umaga kasama ang Diyos, mag-subscribe ka sa channel na ito ngayon na. Marami pa siyang ipapahayag sa puso mo. Narinig natin ang kwento ni Ana, isang babaeng nanalangin, umiyak at sumampalataya. At sa gitna ng kanyang pagtangis, nakatagpo siya ng kapayapaan. Pero paano natin maisasabuhay ang ganitong kapayapaan araw-araw? Sa gitna ng kaguluhan, paano natin mararanasan ang tinatawag ng Biblia na kapayapaang hindi kayang unawain ng tao? Sabi sa Filipos 4:6-7, "Huwag kayong mabalisa tungkol sa anuman. Sa halip, ilahad ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kahilingan sa pamamagitan ng panalangin na may pasasalamat. At ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang unawain ng tao ang siyang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip dahil kay Kristo Jesus." Hindi ba't ito ang hinahanap ng bawat isa sa atin, isang uri ng kapayapaan na hindi umaasa sa sitwasyon kundi sa presensya ng Panginoon? Maraming tao ang naghahanap ng kapayapaan sa labas, sa pera, sa relasyon, sa tagumpay, sa kontrol ng lahat ng bagay. Pero ang totoo, walang tunay na kapayapaan sa mga bagay na panandalian. Ang kapayapaan ng Diyos ay hindi nasusukat sa dami ng pera mo sa bangko, sa dami ng followers mo, o sa ganda ng plano mo sa buhay. Ang kapayapaan ng Diyos ay dumarating kahit magulo ang paligid, At ito'y dumarating kapag alam mong hawak ng Diyos ang lahat. Kapatid, minsan akala natin kailangan muna nating maayos ang lahat para magkaroon ng kapayapaan. Pero ang totoo, kailangan mo munang maranasan ang kapayapaan ng Diyos para makayanan mo ang pag-aayos ng lahat. Hindi mo kailangang hintayin na mawala ang problema bago ka matahimik. Sa halip, matutong tumahimik habang may problema, sapagkat alam mong kasama mo ang Diyos. Isipin mo ang isang barkong nasa gitna ng bagyo. Ang mga alon ay malalakas, ang hangin ay malupit. Pero sa ilalim ng dagat, malalim, tahimik, ganyan ang kapayapaan ng Diyos. Maaring may bagyo sa paligid, pero sa kalaliman ng iyong puso may katahimikan dahil alam mong ang Diyos ay nasa timon ng buhay mo. Hindi mo kailangang lutasin ang lahat ngayon. Hindi mo kailangang maintindihan ang lahat ng nangyayari. Ang kailangan mo lang ay ang gawin ang sinabi ni Jesus sa Mateo 11:28. "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y aking pagpapahingahin." Iyan ang paanyaya ng Diyos sa iyo ngayon. Hindi siya galit, hindi siya malayo. Ang Diyos ay naghihintay lang na ilapit mo ang puso mong pagod, ang isip mong magulo, at ang kaluluwang naghahanap ng direksyon. Kaya ngayong umaga, itanong mo ito sa sarili mo, kanino ko inilalapit ang bigat na ito? Baka matagal mo nang kinikimkim ang mga bagay na dapat mo nang ipasa sa Diyos. Baka ilang beses mo nang sinubukang kontrolin ang lahat. Pero hanggang ngayon, magulo pa rin ang lahat. Ang sagot, hindi mo ito kailangang kontrolin. Ibigay mo sa Kanya. At kapag isinuko mo ang lahat, huwag mong kunin ulit. Iwan mo sa paa ng Panginoon. Iyan ang tiwala. Iyan ang tunay na pananampalataya. Hindi ito bulag na pag-asa, kundi matibay na paniniwala na ang Diyos ay mabuti, tapat at sapat. Kapatid, ang kapayapaan ay hindi lang damdamin. Ito ay bunga ng relasyon sa Diyos. Kaya kung nais mong mamuhay na may kapayapaan, alagaan mo ang relasyon mo sa Kanya. Ipagpatuloy mo ang pakikinig sa Kanyang salita, ang pakikipag-usap sa Kanya sa panalangin, at ang pagtahimik sa presensya niya. Baka kailangan mong tumigil sandali at tanungin ang Diyos, "Panginoon, ano ang nais mong iparating sa akin sa gitna ng lahat ng ito?" Dahil minsan, hindi inaalis ng Diyos ang bagyo, pero tinuturuan niya tayong lumakad sa ibabaw ng tubig. Tulad ng kay Pedro sa Mateo 4:29-31.
Tinawag siya ni Jesus sa gitna ng bagyo. Habang nakatingin siya kay Jesus, nakalakad siya sa tubig. Pero nung tumingin siya sa alon, lumubog siya. Anong aral ang dala nito sa atin? Kung gusto mong manatiling lumalakad sa gitna ng unos, tumingin ka lang kay Jesus. Huwag sa problema, huwag sa takot, huwag sa mga bagay na wala kang kontrol. Sa Kanya ka lang tumingin, doon mo makikita ang direksyon. Doon mo mararamdaman ang kapayapaan. Kapag binibigyan tayo ng Diyos ng kapayapaan, hindi ito basta-basta. May dalang kapangyarihan ang kapayapaan ng Diyos. Ito'y naglalakip ng lakas, pananampalataya, at tapang na harapin ang kahit anong pagsubok. Kaya sa tuwing mararamdaman mong bumibigat ang paligid mo, tanungin mo, "Nasaan ang mata ko? Nakatingin ba ako kay Jesus?" Ang kapayapaan ay bunga rin ng pasasalamat. Sa Filipos 4:6, sinabi, sa bawat panalangin na may pasasalamat, ibig sabihin, kahit hindi pa dumarating ang sagot, nagpapasalamat ka na. Bakit? Dahil alam mong may ginagawa na ang Diyos. Ang pasasalamat ay pagpapahayag ng pananampalataya na bago pa man dumating ang kasagutan, ikaw ay handa nang tanggapin ito. Kaya ngayong araw na ito, simulan mong pasalamatan ang Diyos. Hindi lang sa mga biyayang natanggap mo, kundi pati sa mga bagyong nalampasan mo. Minsan, ang hindi natin nakikitang biyaya ay ang mga bagay na hindi nangyari. Yung mga aksidenteng naiwasan, yung mga pintuang hindi binuksan ng Diyos dahil may mas mabuting plano siya. At habang natututo kang magpasalamat, mapapansin mong unti-unting nababawasan ang bigat. Unti-unti mong mararamdaman ang kapayapaan. Kasi ang puso na marunong magpasalamat ay pusong marunong magtiwala. At ang pusong marunong magtiwala ay pusong binibigyan ng Diyos ng kapayapaan na hindi kayang tapatan ng mundo. Kaya kapatid, huwag mong hayaan na ang ingay ng paligid ay lunurin ang tinig ng Diyos sa puso mo. Magtiwala ka, tumahimik ka sa kanyang presensya, at hayaang ang kapayapaan niya ay magbantay sa puso mo. Bago ka lumipat sa susunod na video o gumawa ng ibang bagay, huminto ka muna ngayon, huminga ka ng malalim, at sabihin mo, "Panginoon, salamat sa iyong kapayapaan." At kung naramdaman mong nagsalita ang Diyos sa puso mo ngayong umaga, isulat mo sa mga komento, "Salamat sa kapayapaan, Panginoon."
O magbahagi ka ng isang bagay na ipinasasalamat mo ngayon. Ang iyong komento ay maaaring maging mensahe ng pag-asa sa iba. At kung nais mong patuloy na maglakad sa kapayapaan, pananampalataya at direksyon ng Diyos, huwag mong kalimutang mag-subscribe sa channel na ito. Ang mga susunod na salita ay patuloy na gagabay sa iyo, araw-araw, umaga't gabi. Kapag natutunan mong magpasalamat kahit wala pang sagot, isang bagay ang napapansin mong unti-unting nagbabago: ang pananaw mo. Hindi man agad mabago ang sitwasyon, pero binabago ng Diyos ang loob mo. At minsan yan ang unang himala, pagbabago ng puso bago ang pagbabago ng kalagayan. Kaya sa susunod mong panalangin, huwag ka lang humingi, magpasalamat ka rin. Pasalamatan mo siya hindi lang sa mga biyayang dumating, kundi sa mga aral, sa mga pag-iyak, sa mga pagtitiis na ginamit ng Diyos para palalimin ang pananampalataya mo. Madalas nating marinig ang salitang maghintay sa kalooban ng Diyos. Pero ano ba talaga ang ibig sabihin nito? Ang totoo, ang paghihintay sa Diyos ay hindi pasibong paghihintay. Ito ay aktibong pagsunod, araw-araw, kahit walang kasiguraduhan. Ito ang uri ng pananampalataya na ipinapakita mo sa pamamagitan ng iyong mga desisyon, ng iyong pananalita at higit sa lahat, ng iyong pananahimik sa kanyang presensya. Ang pagsunod sa Diyos ay hindi palaging madali. Minsan, kailangang bitawan mo ang mga bagay na ayaw mo pang pakawalan. Minsan, kailangang maghintay ka ng matagal kahit gusto mong kumilos agad. Pero ang pagsunod ay palaging may gantimpala. Sa Deuteronomio 28:2 sinabi, "At darating sa iyo ang lahat ng pagpapalang ito at aabutin ka kung iyong diringgin ang tinig ng Panginoon mong Diyos." Kapatid, sa tuwing pipiliin mong sumunod sa kalooban ng Diyos, kahit hindi mo ito naiintindihan, ikaw ay inilalapit sa pinto ng pagpapala. Sa tuwing sasabihin mong, "Oo, Panginoon," kahit masakit, kahit mahirap, ang langit ay bumubukas para sa iyo. Sapagkat ang Diyos ay hindi lang naghahanap ng matalinong tagasunod, naghahanap siya ng mga pusong tapat. At sa bawat pagsunod, may panibagong hakbang ng pananampalataya. Minsan hindi mo alam kung saan ka dadalhin ng Diyos. Pero ang bawat hakbang ng pagtitiwala ay paglalakad papunta sa tadhana na inihanda niya para sa iyo. Tandaan mo ito, hindi kailanman pinangakuan ng Diyos na magiging madali ang lahat, pero pinangakuan niya na sasamahan ka sa bawat hakbang.
Kaya kapatid, sa gitna ng lahat ng ito, isa lang ang tanong: handa ka bang sumunod kahit hindi mo nakikita ang buong larawan? Handa ka bang manampalataya kahit walang kasiguraduhan? Handa ka bang sumunod sa tinig ng Diyos kahit ang sinasabi niya ay kabaligtaran ng gusto mo? Ang tunay na pananampalataya ay hindi lamang paniniwala sa oras ng kasaganaan. Ang tunay na pananampalataya ay pagpili sa Diyos sa oras ng kawalan. Ito ang klase ng pananampalatayang nagpapaandar ng langit. Pananampalatayang hindi sumusuko kahit hindi pa dumarating ang sagot. At habang patuloy kang sumusunod, makikita mong dahan-dahan, inaayos ng Diyos hindi lang ang daan mo, kundi pati ang puso mo. At sa kaayusang iyon, darating ang kapanatagan, darating ang direksyon, darating ang sagot. Sa panahon at paraan ng Diyos, hindi kailanman huli, sapagkat ang Diyos ay laging nasa oras. Kung ramdam mong nangusap ang Diyos sa puso mo ngayon, isulat sa mga komento, "Susunod ako, Panginoon." O kaya naman, ipahayag mo ang iyong pananampalataya sa pamamagitan ng pagsulat ng "Kalooban mo ang masunod, hindi akin." At kung nais mong patuloy na lumalim sa presensya ng Diyos at sa kapangyarihan ng Kanyang salita, huwag mong kalimutang mag-subscribe ngayon. May mas malalim pa siyang gustong ipahayag sa iyo. At kung ngayong araw ay sinabi mong, "Oo, Panginoon," kahit hindi mo pa alam kung saan ka Niya dadalhin, yan na ang simula ng panibagong kabanata ng pananampalataya mo. Hindi ito aksidente. Hindi mo ito napakinggan ng basta-basta. Ito ay pagtawag ng Diyos. Isang panawagan na magtiwala, sumunod at manalangin ng mas malalim pa. Ngayon, kapatid, hayaan mong bigyan kita ng isang sandali ng katahimikan. Sa gitna ng lahat ng narinig mo, ang mga kwento, ang mga talata, ang mga panalangin, ngayon naman, makinig ka sa bulong ng Diyos sa puso mo. Tahimik lang, huwag mong madaliin dahil minsan sa pinakatahimik na sandali, doon siya bumubulong ng pinakamatitinding pangako. Baka ngayon mo lang naramdaman ang kapayapaan. Baka ngayon mo lang talaga narinig ang tinig ng Panginoon ng ganito kalinaw. Huwag mong palampasin ang presensyang ito. Yakapin mo ito, damhin mo. Dahil ito ang mismong sagot sa ilang panalangin mong matagal nang bitbit sa puso. Ang Diyos ay kumikilos sa puso mo, sa pamilya mo, sa kinabukasan mo, at hindi ito matatapos dito. Sa bawat araw na pinipili mong lumapit, Pinipili mo ring bigyan ng daan ang milagro. Sa bawat umagang sinisimulan mo sa panalangin, pinapahintulutan mong ang langit ang manguna sa buong araw mo. At sa bawat pagsunod mo, pinapalaya mo ang plano ng Diyos na noon pa man ay inilaan para sa iyo. Ang mga salitang narinig mo ngayon, kapatid, ay hindi lang para sa iyo. Baka may isang tao sa buhay mo na kailangang marinig din ito, kaya huwag mong itago. Ibahagi mo ito, ipadala mo sa kaibigan mong pagod na o sa kamag-anak mong nawawalan ng pag-asa. Dahil minsan, ang isang panalangin ay sapat para magsimula ang pagbabago sa buong pamilya. At ngayon, bago mo itigil ang video na ito, mag-iwan ka ng isang deklarasyon sa komento. Isulat mo, "Taimtim akong mananampalataya sa Diyos." O pwede mong sabihing, "Salamat sa panibagong simula, Panginoon." Dahil bawat salita mo ay isang panalangin, at bawat panalangin ay naririnig ng Diyos. Kung hindi ka pa naka-subscribe, ngayon na ang tamang oras. Dahil hindi dito nagtatapos ang Diyos sa'yo, may susunod pa. May susunod pang salita, susunod na direksyon, susunod na panalangin na magpapalakas sa'yo. I-click mo rin ang video na lumalabas dito sa screen dahil ang susunod mong pakinggan maaaring sagot sa isang tanong na matagal mo nang dalangin. Maging matatag, maging mapanalanginin, at higit sa lahat, maging handa sa mas malalalim pang karanasan sa presensya ng Diyos. Ang iyong hinahanap na kapayapaan, direksyon at kagalingan ay nandyan na. Nasa piling mo na ang Panginoon. Tuloy ang panalangin, tuloy ang pananampalataya, tuloy ang pagtitiwala.